Good morning, good morning. So pamamandaw na po ang ating uh, gawa ngayon. Ito yung pinaka-exciting part sa isang mga naglalatag ng mga kawil, no, pang-igat. Okay, wait and see tayo. May huli yata tayo mga kalingap. Huli, huli bro. Bigat eh. Oo, oh, oh, lumalaban.
Laki ng isang kawi. Aray.
Bro, hawakan mo to.
Malaki.
Parang malaki.
Wala pa, masyadong malaki isang kawi.
Lumalaban eh.
Ingat, ingat ko bro ah.
Sabi, baka maitak bro. Ay, ay, ay. Puta ka, wala na.
Wala, ano pa?
Yan pa.
Ayan oh. Ay, maliit lang.
Wait lang. Ayun.
Oh, maganda sabi.
Yan na. Good size.
Okay, okay, okay.
Good size na rin to.
Oh, video mo.
Oh. Ako, laki ng kawil. <laughs>
<laughs> Laki ng kawil.
Okay. Ayos, laki ng kawil.
Ayos.
Thank you, nakaisang tayo.
Uh.
Oh.
Pero kanina parang wala, no?
Oo nga. Hindi kasi maliit kasi.
Hmm. So, dali mo kay uli mo.
Kaya di kan. Oh. Ayos. Alright.
Laki. Pero okay na yan kung wala, no?
Oh. Oh.
Good.
Goods na to. Ah. Ganda na pag.
Nabutihan mo rin talaga bro yung ano mong kabitan ah.
Oo. Oh. Malaki na rin, oh.
Ayan, karga natin sako. Isang kilo yun na yan.
Hmm. Mas malaki yung nakaraan, no?
Yan ang mga masarap bataan yung mga ganyan kalalaki.
Pero mas malaki yung nakaraan, no? Yung, oh.
Oo, oh, malaki-laki yun. Ayan. Hindi, alas parehas lang.
Grabe, laki ng kawil.
Eh, ikarga mo na pati sako.
Oh. Oh, ito po yung ilog na ating uh, kinakawilan. Mahaba-haba pa to. Ha? Ano na? Pinutol? Oo. Oh. Mamaya ulit ka tayo magka-lalatag ulit ng uh, kawil. Doon naman sa baba. Dito tayo nag-stop kahapon. Ayan, marmol po yan, oh. Dito ulit tayo mga kalingap. Sa mga marmol. Ayan, oh, grabe marmol, oh. Lalaki. So pag ito ang minina, ay grabe. Tiba, tiba yung magmimina. Namina na po to. Bakit uh, wala na nagmimina dito? Pinatigil?
Bawal ba?
Ah, bawal.
Magiging protected area na.
Oo, naging protected area.
Dahil sa National Park. Pero ito ay hiwalay ito doon.
Ayan o, mga bato. Isda kaya dyan. May na-stock up na isda dyan. Kuweba. Grabe. Saan banda mo?
Ha?
Saan banda?
Tingnan mo.
Grabe. Sa flashlight.
Ikurte mo ako kaibigan.
Ano ba? Ito mga kalingap. Oh. Grabe, kuweba. Kuweba ng mga ala. May tubig dito sa ang lamig. Naka-aircon tayo mga kalingap. No? Taas. Ala. Uy, huwag ka malaglag. Hmm. Pati-bati. Grabe. Napaka yung simoy ng hangin, napakalamig. Ayun. Oh, ito. Wiw. Grabe. Tibati. Ayan mga bato. Uy. Ayun siya. Hmm. Ayun. Nawawas out yung mga kwan dito. Napakalamig ng hangin. Ayan o, kuweba. Underground water. Discover the nature. Ayun. Hmm. Yun. Wala bro. Nangyari sa kwan mo, kawil. Wala. Para may humila. Wala man. Wala.
Yun sakit.
May humila bro.
Hmm?
May humila.
Eh?
Wala eh. Bigla na humila eh.
Ha?
Tignan mo nga. Yan o, may kumulog na, may kumulog nga dito, nagbula-bula oh.
May kumain?
Oo, pero wala man huli.
Kumain pa?
Tignan mo nga. Hindi ko mahawakan eh.
Ha?
Hindi ko mahawakan.
Yung?
Kasi may hawak akong dalawa. Ka, you know?
Kumain?
Check mo yung ano, kawil. Yung may pain pa. Oh, wala na.
Ba't nila yung ano?
Hinila eh. Bumabagsak yung ano eh. Kasi nakatingala ako eh. Ayan.
Ganyan.
Tapos biglang gumalaw. Lamig, no?
Nila mo yata.
Hindi ah. Ay, hinila ko na. Libre mo ako pag uwi ko.
Pero walang huli. Ay, may kumain.
Ay, may kumain. Hinila kasi.
Tagusan ito doon sa kabila eh.
Oo. Hindi, dito muna ako. Baka may kinain na yung aking pain.
Oo, baka may pain natin ang huli.
Hmm. So yan, labas na tayo.
Balikan na lang natin ito mamaya pa rin ano.
O, pag may ano, huli.
Pero kabita ko ng palaka.
Oo. Baka may kumain. Ah, labas na tayo. So ito mga kalingap. Dito naman kami ngayon sa tinatawag nilang uh, so yung kuweba, pag nasikatan ng araw, doon lang liliwanag. Sa gitna ng, pag anong oras yun? May oras yata, no? Ang haling tapat. E paano pag tabingi yung araw, no? Hindi, hindi kita. Oh, tabas talaga, oh. So yung mga yantok, mga, oh, ito, mga baging, uh, iniingatan nila na hindi tagain. O yan, oh, marmol na naman, oh. So adventure to. Oh! Hindi ko nakita yun, ah! Oh, ayun, oh. Bati, bati. Oh, ayun.
Ganda ng formation ng uh, bato. Oh. Marmol oh. Oh, oh pang spa. Oh. Ganda dun oh. Hmm? Mabubusog talaga mata natin dito. <laughs> Dulas nga bro. Dulas. Saan ka na? Ah, kala ko dito ka na sa may kuweba. Lumusot. Kala ko sa kuweba ka lumusot. Yeah. Amazing rock. Layo pa. Go! Yan. Ito na yung tubig.
Tubig, tubig, tubig,
Ha?
tubig, tubig, tubig.
Tubig may gitna. Ay, gitna.
Diyan sa baba bro.
Gitna ng dagat, ay gitna ng kan. Bundok. Para ng marmol. Hmm. Ang linis ng tubig. Ganda ng spot. Ito mga kano to. Another spot mga kalingap. Spot ni Brother Pio. No? Bay Palawan. Ganda. Oh. Kuweba. Underground water. Oh. Iba talaga si Brother. Oo. Daming alam. Kabisado yung lugar na to. Kawil muna tayo pamain.
Hmm? Matili ko na lang. Hmm. Ayan, malaki. Papay si Bro Palawan, oh. Bunog.
Haggard.
<laughs> Ayan isa, oh.
Yan, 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 guys.
Liit.
Pwede na yan. Nabalik na kawil.
Hmm.
Six and a half hours later.
Good morning, good morning. Good morning sa ating lahat. Ito, pandaw tayo mga kalingap. Maagang maaga tayong umalis. Kasi medyo malayo. Dito pa rin sa uh, mga paanan ng uh, mga marmol. Pero sa ibang uh, venue naman, uh, ibang spot. Dito pa rin sa parting uh, Palawan. Uh, at naway uh, makahuli tayo ng mga uh, mamaw. So yan ang ating pinapangarap na mahuli. Kasi matagal na daw na uh, hindi nakakahuli dito ng mga malalaki. Okay. So hintay-hintay tayo. Okay. Ito yung uh, isa sa mga inaasahan nating spot na pwedeng uh, makahuli ng mga malalaki. Oh, hindi sumabit.
Sana meron. Ito yung aking spot na inaasahan.
Mm-hmm.
So, kailangan natin ng video. Hindi gumalaw. Gumalaw eh.
So, pintahan ko yung isa, yung malaki.
Sige, pinta mo.
Galawin.
Galawin.
Ay, ay, pandot.
Ano mo lang ng stick mo na.
Oo. Pinta-pinta ba?
Oo. Pintahan.
Kanan bro.
Walang namumuti ah. Oo nga, tumabi ang layo ano. May butas yata dito.
Ilain mo lang na.
Oo. Layo nga oh, no?
Ito bro.
Babain mo. Butas dito.
Sumot di sila lalim.
Oh. Oh, isa. Nandun, nandun yung what?
Hindi ganun kalaki yan.
Igat, di kalaki yan. Pero nandito yung nylon. Oh. Meron ba yun?
Sumabit lang yan dito. Sumot din sa lalim.
No?
Oh. Da, yan siya eh. Oh.
Oh, yun, napunta doon.
Oh, yan siya.
Oh, yun. Yan na.
Oh.
Hmm.
Oh, malaki, mga dalawang kilo rin.
Malaki. Oh.
Hindi natin kung lunok. Kahit langanin.
Langanin bro. Iagis mo na doon.
Langanin.
Hilain mo. Putulin mo na. Iagis natin doon. Titak mo.
Di, kaya mo isang kawil dun.
Ha?
Kaya isang kawil.
Hindi. Hilain mo pati paakyat dito.
Yun, yun.
Para kuwan, huwag mo nang kawilin dyan.
Baka mahulog yung ano, eh. Masabol pa ito pababa.
Hindi, papunta dito ba? Sa'yo kawil. Oo. Oo. Hmm.
Pagod ka rin. Patanggal doon, tali. Pagod ka rin. Mga dalawang kilo rin to, bro.
Laki rin. Yan.
Tingnan mo. Oh. Oh, dalag nga.
Dalag.
<laughs>
<laughs> Eh, dalag oh.
Pangalawang huli na yan, guys. Dalag. Ay, yung isang kawil doon, no, nakaunat.
Isang pan lang. Ulat.
Oh.
Ayos. Whew.
Hindi mga to.
Dalag ulit, dalag.
Hindi na. Okay.
Okay.
Dalag na naman. Kagabi, dalag din yan.
Dalag, dalag, dalag.
Ang huli niya.
Saan dito? Pabrika ng dalag dito.
Ang dami. Ang dami talagang dalag dito. Kala ko palos eh.
Ah, ano yun?
Bro, labas mo yung sako natin.
Sako.
Yung mahiwagang kapatid.
Kapatid.
Oh, tapos lang ang tama.
Yan. Nga, please.
Grabe.
Tika na naman.
Shoot ka. Oh, ayos. Sana hindi na kabitaw.
Hindi yan.
Ba?
Ay bro.
Ay, oy, grabe bro. Yukong yuko. Hindi na yan kan bro. Problema, saan mo da mo dudukutin yan?
Ay, sumabit lang. Parang namin ng kawilan eh.
Ayos. Oh, buti na lang, na, na, nabalikan natin.
Oh, salamat sa Panginoon. Ang ulam tayo bro.
Mamaw bro. Mamaw na drag.
Ano ba?
Ay, mo.
Rice.
Hindi ito yung kumalampag. Meron pa doon.
Laki. Grabe laki. Oh.
Okay.
Oh bro.
Oh. Sus.
Ah. Mamaw talaga.
Oh, lagyan natin puyo.
Wala pa.
Ah.
Ay, maliit lang pa ng kawil dito.
Ulit. Hello. Hmm.
Meron talaga yun sa lubo.
Hmm.
May pandayon pa kami guys, dalawa. Tusok na rito.
So ito yung si bro. Talagang pumasok sa loob.
Ayan na yung gulok, paabot ang gulok. Paabot ang gulok.
Saan mo lagay? Sa hawak mo.
Ay, <laughs> meron.
<laughs> Meron? Eh, kawilan mo.
Hindi. Nagtutok sila rin.
Ah.
Pero hindi siguro palaki yan.
Ah, igat.
Ito, ito mo. Sana hindi ko mabitawan.
Ah. Yun.
Ay, bro!
Oh.
Sakto lang!
Sakto lang. Ayos. Oh. Oh.
Huli bro!
Huli. <laughs>
Woo! Pangulam na.
Buwang ulam. Uy. Yun, lunok ko.
Meron bro.
Uy. Hindi na buklo.
Yawa mo.
Ayos.
Ayos, mayroon.
Ayos. Ay.
Uh! Ulam na.
Ulam na, hindi na buklo.
Isang kiluin. Tara itak. Huwag nga. Huwag natin.
Eh. Yeah. Hmm.
Hindi tayo nabigo.
Ganda. Ganda ng area. Ayun, may lumalagitik dito. Oh. Lokal. Linis. Linis, no? Ay, ano to? Bitag? Ha?
Parang may nagtampo dito.
<laughs> Ayos ah. Ang ganda ng kampuhan to, ano?
Ah, baka yung ano yun. Yung nag-Amazing Race noon.
Ha?
Yung Amazing Race di ba noon?
Ah, okay.
Baka yan sila.
So ito, puro kamyas po yan, no?
Survival. Ayun, dahil ko.
Daming bunga. Mga, oo nga.
Pugad pa bro.
Anong klase pugad yan?
Walang, walang, walang ano.
Pugad ng kanya na.
Parang pugad ng lawin.
Oo. Hmm.
Lawin yun. Ay, ganda bro.
Explore the beauty of nature. Ano?
Pumunta pa sila dito? May bakas wala? Mm-hmm. Yeah. <clears throat> Okay, so ito yung ating huli. Mga kalingap po, yan, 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 dalag. Saka igat na dalawa.
Buhay.
Ayan, oh.
Buhay na buhay. Halos pare-parehas ang laki.
Buhay-buhay. Ayos. So ito po ang ating uh, pang-anim, pang-anim na na kwanto episode. Okay.
Yan.
Salamat, salamat. Uh, ito na ang ating uh, huli. Yeah.
<laughs> Bigat bro.
Bigat.